Grabe naman yung sinabi ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Tila baga parang napakaskandaloso ng kanyang pahayag. Halika kaibigan, silipin natin ito dito sa Landas ng Pag-asa. Magandang araw sa iyo. Ako muli si Adrian Bondoc. Si Kristo ay nasa gitna na ng kanyang pampublikong ministeryo sa mga panahong ito. Marami na ang nakakakita at nakakarinig ng kanyang turo at ang pagpapagaling sa maraming tao. Ito marahil ang dahilan kung bakit marami na rin ang nais na sumunod sa kanya. Sa ating pagbasa sa araw na ito mula kay San Mateo, mayroong dalawang tao na nagpasabi at nagtangka na sumunod kay Kristo. Alamin natin ang mga nakakabiglang tugon ni Kristo sa dalawang tao na ito. Una, eskriba. Kaibigan, ang mga eskriba sa mga panahong ito ay mga taong may mataas na pinag-aralan, maalam na tao, mataas ang antas ng kanilang pamumuhay, malamang komportable sila sa kanilang mga pamumuhay, malamang sila ay may posisyon sa lipunan. At may eskriba na nais sumunod kay Kristo. Ano ang tugon ni Kristo? May mga lungga ang mga asong gubat, may mga pugad ang mga ibon, ngunit ang anak ng tao wala man lang matulugan o mapagpahingahan. Ano ibig sabihin ni Kristo dito? Malamang ang hamon ni Kristo sa eskriba, sa atin, ay kaya ba nating talikuran ang marangyang buhay para sumunod sa Kanya? Kaya ba nating talikuran ang komportableng pamumuhay para sumunod sa Kanya? Tandaan kaibigan, hindi madali ang pagsunod kay Kristo. Siya mismo ang nagsabi, kapag sumunod tayo sa Kanya, mas marami pang pasakit, mas pupunterihin tayo ng kalaban kapag tayo ay sumunod kay Kristo. Yan ang buhay Kristiyano. Kaya mo bang sundan si Kristo kahit na may pasakit, kahit na hindi komportable, kahit na talikuran mo ang marangya or komportableng buhay mo? Yan, kaibigan, ang hamon ni Kristo sa eskriba. Yan din ang hamon ni Kristo sa atin. Mayroong pangalawang tao na nagtangkang sumunod kay Kristo, isa sa mga alagad. Ito'y nagpaalam muna na ilibing ang kanyang magulang bago sumunod kay Kristo. At ang sabi ni Kristo sa kanya, sumunod ka sa akin at hayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang patay.
Nakakabigla naman yata at napaka parang tila ba napaka-insensitibo naman yata ng pahayag ni Kristo niyan. Kaibigan, marahil may gustong ipunto lang si Kristo sa kanyang pahayag. Ano ito? Na ang gustong sumunod kay Kristo, dapat prioridad niya ito sa buhay. Hindi ang sarili ang prioridad, hindi ang pamilya ang prioridad, hindi ang trabaho ang prioridad, hindi ang asawa, hindi ang anak ang prioridad, hindi ang magulang ang prioridad. Kapag ikaw ay sumunod kay Kristo, siya at siya lamang ang una. Siya ang prioridad. Wala nang iba. Tandaan, sa isa sa mga pahayag ni Kristo sa ibang ebanghelyo ay sabi niya, dumating siya hindi para magbigay ng kapayapaan, kundi dibisyon. Ama laban sa ama, anak laban sa magulang. Hindi naman sinasabi ni Kristo na <laughs> talikuran natin ang lahat ng mga pamilya, anak. Hindi naman yon. Ang pinupunto lang ni Kristo, kaibigan, ay kapag sumunod ka kay Kristo, siya ang una. Susunod lang ang lahat. Kaibigan, sa dalawang eksenang ito ay isang salita lamang ang pumapasok sa isip ko sa klase ng pagsunod na gusto ni Kristo sa atin. Ito ang salitang radikal. Radikal na pagsunod kay Kristo. Kaibigan, sa araw nito, pagnilayan natin, ano bang klaseng pagsunod ang ginagawa natin kay Kristo? Ito ba'y pagsunod para lang tayo'y sumikat? Pagsunod dahil may gusto lang tayong hingin kay Kristo? Pagsunod dahil ito'y napaka-komportable lang sa atin? Kaibigan, sa araw nito, hinahamon, tinatawag tayo ni Jesus na sundan siya at sundan siya sa pamamagitan ng radikal na pamamaraan. Ang pagsunod kay Kristo, kahit mahirap, ay susunod ng tapat. Ang pagsunod kay Kristo, una siya sa lahat. Maraming salamat, kaibigan, sa pakikinig mo sa aking reflection sa araw nito. Kung ikaw ay na-bless ng video ito, maging boses ng pag-asa. Pakishare sa iyong mga kakilala at kamag-anak. Paki-like na rin po ang Facebook page namin, Pathways of Hope. Maraming salamat, kaibigan. God bless you.